Yun, so ngayong araw guys, susubukan natin mga will gamit ang ano, five grams na lure. Kasama natin ito, taga nasuduan lang. Ano ba alam ba di?
Ano, L J?
Yan, nagpasama lang tayo sa kanya kasi mahirapan tayo mga will kung tayo lang mag ano, sagwan. Kaya ngayon malapit lang dito sa ano natin guys, sa aking barangay. Sa nasuduan lang to. Kaya good luck. Yan guys, nakatali. Checkered snapper. Oh. <laughs> Ang cute mo buddy. Pang ano daw siya, magsama daw siya sa akin eh. Doon, doon sa nahulihan ko kanina. Uy, yun na, fish on, fish on guys. Malaki, malaki gagi. Ha, checkered snapper ulit. <laughs>
Naglaki-laki na ng konti.
Hindi, tsaka okay na yan. Nag, puro ganito yung nagkakagat. Checkered snapper.
Hindi niya pa ita kinagat yan. Sabitan lang ita.
<laughs> Di, guys.
Sa pangpang nang nanad.
Mm. Natakot na. <laughs> Mm. Dali agad guys, sinalo. <laughs> Lapo ito. Sinalo eh. Eh, sinalo. Sabi ko na eh, lapo eh.
Sabi ko,
Kurapu, mantap. <laughs> Kasi, eh, ah, unti-unti lang yung sabit nyo. <laughs>
natatanggal na dalawa yung kinagat. Tagiliran yan eh.
Ah.
Matigas ang labi-labi niya na hindi matanggal basta-basta.
Hmm. Pangsigang na ito guys. Yung guys, nakatali ulit kaso wala, wala lang ako naka-video. Kay matagal magpakain ulit. Kaya mga checkered snapper lang.
Walang
Oops, tin. Nandun lang. Ito lang. Tama na dito lang. Oh, putang ina, hinugot din. Matay yung video guys, kaya hindi ko na videohan. Tapos ito lang palang isda. <laughs> Kurapu, mantap. Ito nyo. Oh. <laughs> Ang cute. Si Cutie Pie.
Oras na para mag-uwi. <laughs> Uwi na kami guys. Kay medyo hapon na rin. May gagawin pa kasi kami. Makakarga pa kami ng ano, ice para bukas kay magalis kami laot. Ayun. Lahat na nahuli na.